Vice Ganda, may kaugnayan sa pamilya ni Sarah Discaya? Ano kaya ang kinalaman ni Vice Ganda sa mga negosyo ng pamilya Discaya? Hindi inaasahan ng lahat, pero isang video ang biglang lumutang online at ngayon ay pinagpipistahan sa social media. Sa video na ito, makikita si Vice Ganda mismo na naglalakad papasok at tila may kausap sa loob ng opisina ng St. Gerard Construction sa Pasig City. Oo, tama ang narinig ninyo. Ang St. Gerard, ang kumpanyang ilang beses nang nasasangkot sa kontrobersyal na flood control projects. Ang footage, in-upload ng isang user na nagpakilalang Mr. J at ayon sa kanya, kuha raw ito noong holiday season. Maaaring kasagsagan o pagkatapos ng pandemya. Pero ang tanong ng lahat, bakit nandoon si Vice? Sa mga kumalat na screenshots, makikita si Vice na parang seryoso at abala sa pakikipag-usap. Hindi ito simpleng cameo o random visit lang dahil tila may pinag-uusapan silang mahalaga. At syempre, hindi pinalampas ng mga netizens ang eksenang ito. May proyekto ba siyang pinapatayo? Bahay ba? Negosyo? O baka naman may mas malalim na dahilan? Mga komento ng netizens na tila mas lalo pang nagpainit sa usapan. Nagbigay ng maiksing pahayag si Vice. "Alam ko maraming nagtatanong at nagtataka, pero sana huwag agad maghusga. May personal akong rason sa bawat pinupuntahan ko at kung dapat ipaliwanag sa tamang panahon, gagawin ko. Basta, lagi kong inuuna ang tama at malinis ang aking konsensya." Pero imbes na mabawasan ang espekulasyon, mas lalo pang dumami ang haka-haka. May mga nagsabing baka may kinalaman ito sa personal niyang proyekto. May ilan ding duda kung may koneksyon ito sa mga isyung bumabalot sa St. Gerard. Ngayon, nananatiling palaisipan ang lahat. Walang opisyal na paliwanag mula sa panig ni Vice at walang kumpirmasyon mula sa kumpanya. Pero isang bagay ang sigurado, hindi basta-basta ang presensya ni Vice Ganda at saan man siya mapunta, tiyak na magiging usap-usapan. Sa panahon ng social media, sapat na ang isang larawan o video para umikot ang napakaraming istorya. At sa kasong ito, si Vice Ganda na naman ang nasa sentro ng kontrobersya. At ang lahat ay naghihintay kung kailan niya tuluyang bubuksan ang tunay na dahilan ng kanyang pagbisita.